Magandang araw! Tara, samahan niyo ako. Pumunta tayo sa Tamansari Water Castle dito lamang sa Jogjakarta. Tara na agad!
You taste good like soul food. Parked up outside in the old school. The new me back with the O U. A dog always find his way back home, and it's so true.
Papunta nga pala sa Water Castle, sumakay ako ng becak. Ito yung parang tricycle na ikaw yung nasa harap. Ito palang enjoyable experience na kaagad. Pagdating naman dito sa may Water Castle, kailangan mo magbayad ng fifteen thousand I D R o parang mga fifty pesos lang yata yon para makapasok ka sa loob. Sulit na sulit naman yung babayad mo dahil pagpasok mo pa lang dito, bubungad na agad sa'yo itong napakagandang hardin na to. Bali, ito nga palang lugar na to ay yung dating tahanan ng sultan. Dito rin nakatira yung royal family noon. At naipaliwanag rin pala ng isa sa mga local tourist guide rito na ang mga buildings dito ay may impluwensya ng Hindu at ng Islam. Ito mismo yung Water Castle at kagaya ng ibang mga lugar na pinuntahan natin ay meron din itong istorya. At ito na nga, kung mapapansin nyo may mga bahay na nakapalibot rito sa pool. Pinasok natin yung isa sa mga bahay na yan at tingnan natin kung anong itsura. Dito pa lamang, hindi naman natin maipagkakaila na talagang matanda na itong lugar na ito dahil yung ilan sa mga pintura ay naaagnas na at makikita mo rin naman talaga na medyo makaluma yung kaniyang disenyo. Pagkatapos niyan, umakyat tayo. Ang kwento nga pala ay, yung sultan ay nanonood sa mga babaeng naliligo dyan sa mga pool na nakikita nyo. Habang nanonood, dito niya pinipili yung kaniyang susunod na magiging asawa. Nasasabi rin na nagbabato ng rosas yung sultan noon at kung sino yung makasambot, siya yung magiging susunod na asawa. Paglagpas naman sa mga pool ay makikita mo rito yung isa sa mga Javanese structure. Pakinggan natin yung sasabihin ng tour guide. This is Java symbolism and each one of them.
Yeah, we call it Sengkalan.
Sangkalan.
Yeah, Sengkalan is mean Java calendar by decoration uh, Kala.
The color.
Kala is a spiritual symbolism.
Spiritual symbolism. So this is Hindu and
Nah, yeah, Hindu. And next, the mosque we have here.
this is the mosque, which is Islam.
So the concrete between Hindu going to Islam, so living together.
Okay, so so Hindu and Islam were living together. There was no problem.
Yeah.
Okay. At ayun nga, natutunan natin sa isa sa mga local tourist guide na yung naka-engrave sa may opening ng building na ito ay Javanese inspired. Kaya pinasok na rin natin at tingnan natin kung meron nga bang malaking difference doon sa building na pinasok natin kanina at itong building na pinapasok natin ngayon. Medyo eerie nga pala yung feel ng mga kwarto dito sa loob kasi siguro dahil nga walang ilaw at wala ring naninirahan. Tapos pumasok pa tayo dito ng konti at nakita natin na merong open space tapos merong gate sa likod. Pagtapos noon ay lumabas na tayo. Ayun nga, kahit na palasyo na siya, yung mga locals dito ay nagtayo na rin ng kani-kanilang mga establishments, mga bahay, mga cafe at kung ano-ano pa. At pagkatapos nga ng ating kaunti pang paglalakad ay nakita na natin tong underground waterway. Nung pagpasok ko nga pala, akala ko normal na tunnel lang ito, hindi pala. Dahil pagdating ko rito sa may bandang baba ay nakita ko na kung gaano ito kahaba at kung gaano kaganda yung disenyo nito.
Kahit na medyo luma na nga siya, na-preserve pa rin yung ganda nito at tingnan nyo nga maigi oh. Napakahaba ng tunnel na to at marami nga rin palang tao sa loob, kumukuha ng mga larawan dahil nga kahit luma na itong lugar na ito ay napaka-instagrammable pa rin. Paglabas mo naman ng underground water tunnel ay itong wall paintings na yung bubungad sa iyo. Grabe, busog na busog na naman yung mga mata natin ngayong araw. O paano? Hanggang dito na lang muna. Like and follow para palagi kitang kasama. Hanggang sa muli, paalam!